Ha?
Hmm, mahal na mahal po ako nun kaya yung mga nambabash po dyan, tumigil na kayo.
Mm.
<laughs>
Anong nakita mo doon sa Disneyland?
Yung castle po, tapos madami Kuya Val.
Mga Magandi, ano?
Mga ano po, mga Disney, yung mga Disney princess.
Yan, dami doon pwedeng ano. Araw-araw tayo nag umaalis, morning hanggang gabi, di ka pa napapagod?
Napapagod po Kuya Val, pero ano, solid naman po pagdadating po doon sa pinupuntahan po baga natin.
Sa bagay, minsan lang, minsan lang, di ba?
Minsan lang naman po pati.
Oo, di man palagi. Ang mahirap po yung, mahirap kasi ito yung lagi-lagi baga na yun ang everyday, everyday's life.
Saka nagsasakay naman po tayo sa ano, tren.
Yan, yun ang maganda roon po mga kaibigan. So, kamusta kayo ni Papa Eds? Di ba kayo dito nagtampuhan o ano?
Ano po Kuya Val?
Wala man tampuhan dito nangyayari sa inyong dalawa?
<laughs> Wala po. Wala.
Wala naman, no? Matured na kasi kayong dalawa ay.
Okay po kami.
Para wala kayong mga, iba mga mga love team, love team. Minsan may mga tampuhan. Di ba? Sa inyo, pa wala akong nakita nagtatampo kayong dalawa. Pag magkasama kayo, lagi, loving kayo masyado.
<laughs> Hindi man po Kuya Val.
Ano? Mabait, mabait ba si Papa Eds?
<laughs> Bira.
Mabait?
Mabait, mabait po.
Mabait si Papa Eds? Mabait. Nagustuhan mo yung ugali niya? Ha? Nagustuhan mo yung ugali ni Papa Eds?
Opo Kuya Val.
Hindi ka pa ba nagkaroon ng uh, boyfriend mula, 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 mula? Wala ka pang boyfriend?
First love po. <laughs> Ay, lang.
Ha?
<laughs> Pambira.
First love mo pala si Papa Edo. <laughs> Grabe ang bihira mga kaibigan. Ha? Umamin po talaga siya. Ha? Na siya first love niya si Papa Edo.
<laughs>
Yahoo! Yan siya, totoo lang. Sa edad mong seventeen, ah, uh, yung iba baga dyan, di ba?
Nag-aarami na.
Na wala nagki-care, wala nag-iingat, wala nagmamahal.
Oh.
Minsan baga napaaga yung pag-aasawa nila, no, para lang takasan yung problema sa pamilya. Mabuti nga ikaw, yan si Papa Edo nagki-care sa inyo, di ba? Ha?
Hmm, mahal na mahal po ako nun kaya yung mga nambabash po dyan, tumigil na kayo.
Mm.
<laughs>
Baby Veancy, yan. Palakpakan natin, <laughs> grabe. Hello, good morning, magandang hapon, gabi, Veancy.
Hello, hello po.
Anong nakita mo doon sa Disneyland?
Yung castle po, tapos madami Kuya Val.
Mga magandi, ano?
Mga ano po, mga Disney, yung mga Disney princess.
Yan, dami doon pwedeng ano. Araw-araw tayo nag umaalis, morning hanggang gabi, di ka pa napapagod?
Napapagod po Kuya Val, pero ano, solid naman po pagdadating po doon sa pinupuntahan po baga natin.
Sa bagay, minsan lang, minsan lang, di ba?
Minsan lang naman po pati.
Oo, di man palagi. Ang mahirap po yung, mahirap kasi ito yung lagi-lagi baga na yun ang everyday, everyday's life.
Saka nagsasakay naman po tayo sa ano, tren.
Yan, yun ang maganda roon po mga kaibigan.
First time ko din po makasakay sa ano, tren.
Sa, sa bagay, walang train sa ano ay, walang train. Ah, may train sa Bicol, pero hindi kami sumasakay kasi malayo kasi yon. Wala kasing Daet. Sipocot to parang Naga ata ang biyahe. Pero sa amin po, wala kaming train doon. Kasi si Veancy, first time mo sumakay sa train.
Kuya Val.
Malak, mabilis ano? Ha?
Opo.
Iba ang train dito ay, matulin po ang mga, parang may mga turbo. Ang bilis ng mga train dito. Tapos bukod doon sa mga salita, anong na, na-experience mo rito? Hindi mo ba sila maintindihan sa Chinese language?
Hindi ko naintindihan.
Nahirapan kang umintindi, no? Ano yung mga ano mo dito, karanasan mo pa maliban doon sa ano, sa Disneyland? Ano pa yung mga iba mong na-experience dito?
Yung ano po, makakita po ng ano, panda. Doon po baga sa may, yung pinuntahan po natin kahapon, Kuya Val?
Anong lugar kayo?
Ocean Park. Sa Ocean Park.
Yan, Ocean Park. Daming isda, ano?
Opo.
Yun eh.
Kanaiya, ang daming tao.
Ha?
<laughs>
Alam mo, wala silang maintindihan sa sinasabi natin. Hayaan mo mga yan. Hindi na mahalaga yan. Yung mga taong yan, wala sa, wala sa ating pake yan, no? Saka, kita mo naman siguro, no? Dami na natin nakikita dito. Harap-harap naman, dami naghahalikan. Oo. Kahit, kahit, alam mo, kahit ikis nga kita dito, walang matingin yan eh.
Ano naman? Ano naman? <laughs> Buang.
Mamaya na.
Buang ka.
<laughs> Ano yan? Ano yung tingin na yan? Grabe ah. Kanina pa pa tinititigan ng ganyan. Pangit ba suit ko?
Hindi, bagay nga.
Katanggap-tanggap ba ako? <laughs>
<laughs>
Ibang ano ko dito eh. Ibang passing ko dito eh. Na uh, out of place na ako dito. Hindi ako marunong pumorma ng pang...
Ano, hindi. Bagay nga sa'yo. Para kang ano, Koreano.
Uh,
Talaga.
So, kung sakaling mayroon pang chance na mag-sponsor sa atin na pumunta ng Hong Kong, kasama ka pa rin ba?
Napakaganda. Ay, opo, Kuya Val. Kung ano po, kung may meron po mga
Maganda isama mo yung parents mo, ano? Para di ba, ma-experience, di ba? Maranas, maranas, yan, di ba?
maganda rin po na kasama po kayo.
Yan, kasama yung mama mo, yung papa mo.
Meron po ano.
Ma maranasan nila yung ganitong uh, bakasyon or uh, trip, di ba?
Meron sana.
Sa Hong Kong po mga kaibigan. So, kamusta kayo ni Papa Eds? Di ba kayo dito nagtampuhan o ano?
Wala man tampuhan dito nangyayari sa inyong dalawa?
Wala po. Wala.
Wala naman, no?
Okay po.
Matured na kasi kayong dalawa ay. Para wala kayong mga, di ba mga, mga love team, love team. Minsan may mga tampuhan. Di ba? Sa inyo pa, wala akong nakita nagtatampo kayong dalawa. Pag magkasama kayo, lagi, loving kayo masyado. Ano?
Hindi man po Kuya Val.
Mabait, mabait ba si Papa Eds? Mabait? Mabait si Papa Eds? Mabait. Nagustuhan mo yung ugali niya? Ha? Nagustuhan mo yung ugali ni Papa Eds?
Mayala.
Buang ka.
<laughs> Ano yan? Ano yung tingin na yan? Grabe ah. Kanina pa pa ako tinititigan ng ganyan. Pangit ba suit ko?
Hindi. Bagay nga.
Katanggap-tanggap ba ako? <laughs> Ibang ano ko dito eh. Ibang passion ko dito eh. Na uh, out of place na ako dito. Hindi ako marunong pumorma ng pang...
Bagay hindi. Bagay nga sa'yo. Para kang ano, Koreano.
Uh, ano gusto mo? Koreano o Chinese?
Pilipino.
Pilipino?
Pilipino. <laughs> Joke lang.
Magandang umaga po, mga. Magandang umaga, madam. Pwede ba mang makipagkilala sa magandang dalagang yan? Uy, grabe oh. Hino-holding hands mo ako, kakakilala pa lang natin. Ano ba yan?
Pasaway ka talaga.
Nagustuhan mo yung ugali ni Papa Eds? Hindi ka ba nagkaroon ng uh, boyfriend mula, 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 mula? Wala ka pang boyfriend?
Ay,
Ha? First time mo pala si Papa Edu. Grabe ang bihira mga kaibigan.
Ay, grabe. Ganun yun eh.
First time mo pala si Papa Edu. Grabe ang bihira mga kaibigan. Umamin po talaga siya. Ah, nasa first love niya si Papa Edu.
Ano gusto mo? Koreano o Chinese?
Pilipino.
Pilipino?
Pilipino ka eh. <laughs> Joke lang.
Magandang umaga po, mga. Magandang umaga, madam. Pwede ba mang makipagkilala sa magandang dalagang yan?
Uy, grabe oh. Hino-holding hands mo ako, kakakilala pa lang natin. Ano ba yan?
Pasaway ka talaga. Talaga.
So, kung sakaling mayroon pang chance na mag-sponsor sa atin na pumunta ng Hong Kong, kasama ka pa rin ba?
Napakaganda. Ah. Ay, opo Kuya Val, kung ano po, kung may meron pong
Maganda isama mo yung parents mo, ano? Para di ba, ma-experience, di ba?
Opo.
Maranasan, maranasan yan, di ba?
Maganda, maganda rin po na kasama po kayo.
Yan, kasama yung mama mo, yung papa mo.
Meron pong ano.
Ma maranasan nila yung ganitong uh, bakasyon or uh, trip, di ba?
Kaya nga lang.
Sa Hong Kong po mga kaibigan.
Uy, grabe oh. Hino-holding hands mo ako, kakakilala pa lang natin. Ano ba yan?
Pasaway ka talaga.
Salamat, babe.